Good morning, mga ka-fresh na fresh. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe ng aming channel. Salamat din po sa patuloy na mga suporta sa aming munting negosyo. Narito po tayo sa panibagong pag-uusapan. Ang pag-uusapan po natin, yung mga nakaraan ay kung paano napalago namin yung puhunan namin na 2,000. Ngayon po ang pag-uusapan po natin ay tips para lumago ang business mo. Una, bawal ang tamad. O, di ba? Pagka nagkaroon ka ng ganitong business na sari-sari store, hindi pwedeng tatamad-tamad ka. Kasi pag tinamad ka, ay wala. Matutulog ang iyong business. Kaya yon ang pinakaunang tips para lumago ang business mo. Kailangan ay masipag ka bilang naghahanap buhay sa ganitong sari-sari store. Okay? Pangalawa. Pangalawa, bawal ang patulog-tulog. Okay? Kasi kung nagbabantay ka sa oras ng pagbebenta ay tulog ka. O, anong mangyayari doon sa business mo? Mamaya nagbabantay ka, tulog ka, yung nasa paligid mo, ninanakaw na pala yung mga paninda mo. Kaya kailangan pagka nagkaroon ka ng sari-sari store, kailangan alert ka. Kailangan laging gising. Okay? Yun ang pangalawang tip para lumago ang business mo. Pangatlo, bawal magpautang. Okay? O, yung mga bago pa lamang sa aming channel at lalo na yung mga gustong magnegosyo, pwede nyo pong isulat yung aming mga tips sa inyo. Ayun ang pangatlo, bawal magpautang kasi paano lalago at iikot ang iyong puhunan kung ipapautang mo yung mga produkto mo. O, yan. Pangatlong tips yan na kailangan hindi ka magpapautang. Tips number 4, bawal gastusin ang benta o yung puhunan mo. Pagka nagkaroon ka ng kita o benta sa tindahan o sari-sari store, ay bawal pong gastusin. Pag sinabing bawal, wag na wag mong gagastusin, lalo na kung pansarili mo. Kailangan yung benta Pagka kumita ka, ipapaikot mo. Ibibili mo uli ng panibagong produkto. Okay? Huwag mong babawasan ang benta mo. Bagkus, pag kumita ngayong araw, iipunin mo yan at ibibili mo ng panibagong produkto para lumago ang business mo. Kasi kami, nung kami nag-uumpisa, sabi ko nga, nagkaroon kami ng 2,000 puhunan, pinaikot namin ng pinaikot yun. Nagkaroon kami ng hiwalay na budget at ang budget na yun, yun ang aming ginagamit sa mga gastusin sa bahay. Ang benta po namin ay hindi po namin ginagasto. Bagkus yung benta po namin ay pinapaikot po namin sa negosyo. Oh, okay? Yun ang pang-apat na tips. Huwag na huwag gastusin yung benta mo o bawal gastusin ang benta mo para lumago ang negosyo mo. Panglima, bawal magtinda ng hindi fast moving o hindi po mabilis mabenta. Yan. Yan yung panglima. Okay? Kasi pagka bumili ka ng produkto na hindi mabenta, matitingga lang ang pera mo o matutulog lang ang pera mo. Kaya kailangan lahat ng bibilhin mo na produkto ay kailangan ng tao. Okay, yan yung panglima. Pang-anim. Ito yung pang-anim. Isulat mo kung ano ang kailangan ng customer mo. Yan. Yun yung pang-anim. Para mabilis lumago ang business mo, isulat mo kung ano ang pangunahing kailangan ng tao at yun ang bibilhin mo. Okay? At tulad niya sa amin, kung ano ang kailangan ng tao, yun ang binibili namin. Kaya mabilis po yung ikot po ng pera namin. Kaya mabilis po kaming naiangat ang antas ng aming hanap buhay. Imagine mo, mula sa 2,000, oh, ito na siya. Isa ng ganap na sari-sari store. Kaya yung mga bago pa lamang na nagninegosyo o mag-uumpisa pa lang sa ganitong negosyo, ito ang mga tips para lumago ang business mo. Okay? At sa mga mayroon pong maidadagdag, i-comment nyo na lang po dyan sa comment section. At yung mga nagustuhan po yung aming tips at willing nyo pa na pakinggan ng kung papaano namin naiangat ang negosyong to. At hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo po. Maraming salamat po.